Ang katawan ng tao ay nilikha bilang isang maayos na mekanismong pisikal na may napakalaking potensyal na nangangailangan ng pagkain bilang panggatong upang mapanatili ang operasyon nito. Upang masiguro na maibigay natin ang kinakailangang panggatong na ito, mayroon tayong likas na pagnanasa na tinatawag na gutom. Ang pagkain ay hindi lamang tumutugon sa ating gutom, ngunit nagbibigay din ng enerhiya upang mapanatili ang masilang balanse ng buhay na itinakda ng kalikasan. Ngunit maaring magtanong ang iba bakit may mga taong kusang pipiliing magutom. Sa panahon ngayon, itinuturo ng kultura na kumain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Madalas nating naririnig na ang masaganang almusal ay mahalaga para sa produktibong araw. Kumain upang maging malakas. Inirerekomenda ng mga sistema ng edukasyon ang tatlong tamang pagkain kasabay ng pisikal na aktibidad upang magtaglay ng lakas. Ngunit bakit may mga taong sadyang nagpapaliban ng pagkain? Sa makabagong lipunan, kadalasang iniisip na ang hindi pagkain ay kaugnay ng pagdidiyeta, karaniwan para sa pagbabawas ng timbang o pagpapabuti ng kalusugan. Gayunpaman, may ilang tao na pinipiling hindi kumain para sa espiritual na layunin, isang gawain na kilala sa Bibliya bilang pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay karaniwang ginagawa sa isang tiyak na panahon upang makamit ang isang espiritual na layunin. Halimbawa, sa Lumang Tipan, iniutos na mag-ayuno ang mga Hudyo taon-taon, Levitico sixteen twenty-nine. Ito'y magiging isang pangmatagalang kautusan para sa inyo. Sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, dapat kayong magpakumbaba at huwag gumawa ng anumang trabaho, maging ito'y katutubo o dayuhan na naninirahan sa inyo. Kilala ito bilang Yom Kippur na pag-aayuno na ipinagdiriwang tuwing araw ng pagbabayad sala at kinakailangan ng kolektibong pakikilahok ng lahat ng tagasunod. Bakit kailangang sama-sama? Dahil nais ng Diyos na magkaisa ang lahat sa pagninilay sa mahalagang kahulugan ng kanilang kaligtasan. Sa araw ng pagbabayad sala, ang punong pari ay papasok sa pinakabanal na lugar, ang banal ng mga banal, upang mag-alay ng dugo ng hayop bilang simbolo ng pagbabayad sala sa mga kasalanan ng bayan, Levitico sixteen chapter four. Dapat siyang maligo ng tubig sa santuwaryo, magbihis ng mga kasuotan para sa seremonya, at pagkatapos ay maghain ng mga handog na susunugin para sa kanyang sarili at sa mga tao, sa gayon ay makapagbayad sala para sa kanyang sarili at sa bayan.
Napakahalaga ng araw na ito dahil ito'y tumutukoy sa mga kasalanan ng buong bansa, kaya't nag-aayuno ang lahat bilang pakikiisa sa punong pari na gumagawa ng sakripisyo gamit ang isang kordero para sa kanilang kolektibong kapatawaran. Itinuro ni Jesus sa kanyang mga tagasunod ang tungkol sa pag-aayuno sa ganitong paraan, Mateo six, six eighteen. Kapag nag-aayuno kayo, huwag kayong magmukhang malungkot gaya ng mga mapagkunwari dahil binabago nila ang kanilang anyo upang ipakita sa iba na sila'y nag-aayuno. Tinitiyak ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag nag-aayuno kayo, maglagay ng langis sa inyong ulo at maghilamos upang hindi mahalata ng iba na kayo'y nag-aayuno, kundi ng inyong Ama na nasa lihim. At ang inyong Ama na nakakakita ng lihim ay gagantimpalaan kayo. Ang pag-iwas sa masasarap at mahahalagang pagkain ay hindi lamang nagpapakita ng disiplina sa sarili, kundi nakakakuha rin ng pansin ng Diyos. Binigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pananatiling pribado sa pag-aayuno. Binalaan ang kanyang mga disipulo na huwag gawin ito para lang mapansin ng iba. Ang kanyang mga salitang, kapag nag-aayuno kayo, ay nagpapakita na itinuturing niya ang pag-aayuno bilang isang lehitimong espiritual na gawain. Ang pag-aayuno ay nangangahulugan ng pansamantalang pagsuko sa isang pisikal na pagnanasa, karaniwan sa pagkain, upang matugunan ang isang espiritual na pangangailangan. Sa halip na kumain, nagsasagawa ka ng pribadong panalangin, hinahanap ang pakikialam ng Diyos sa iyong buhay. Gayunpaman, kung ang pangunahing layunin mo sa pag-aayuno ay upang makuha ang paghanga ng iba sa iyong espiritual na dedikasyon, ang kanilang papuri lamang ang magiging gantimpala mo. Ang mga alalahanin tungkol sa pag-aayuno. Kung hindi mo pa nasusubukan ang pag-aayuno, maaring nakakatakot ang ideya ng hindi pagkain sa anumang haba ng panahon. Maraming tao ang nababahala sa iba't ibang bagay. Dahil nakasanayan na ang pagkain ng tatlong beses araw-araw, takot ang iba na maranasan ang gutom at mahirapan sa hindi komportableng pakiramdam. Ang iba naman ay nagdududa sa kanilang kakayahang magpatuloy, nag-aalangan na magsimula ng bagay na maaaring hindi nila matapos.
Paano kung matukso kang bumili ng tsokolate kapag nakakita ka ng patalastas na nagsasabing kaya nitong itaas ang iyong enerhiya sa hapon? May ilan ding nag-aalala sa opinyon ng iba, iniisip kung sasabihin ng kanilang mga kaibigan na sila'y kakaiba kapag nalaman nilang nag-aayuno sila. Ang simpleng katotohanan ay ang pag-aayuno ay hindi tungkol sa pag-impress sa iba at karaniwang ginagawa itong pribado. Gaya ng binigyang diin ni Jesus, kapag nag-aayuno ka, maglagay ng langis sa iyong buhok at maghugas ng mukha, upang ang iyong pag-aayuno ay hindi makita ng iba, kundi ng iyong Ama na nasa lihim, at ang iyong Ama na nakakakita ng lihim ay hayagang kikilalanin ang iyong debosyon. Mateo six twenty-five to twenty-eight. Pinahalagahan ni Jesus ang pagiging pribado sa mga espiritual na gawain. Ipinapakita na ang pag-aayuno ay dapat maging personal na pakikipag-ugnayan sa Diyos sa halip na pampublikong palabas. Ang pag-aayuno ay maaaring gawin ng mag-isa o bilang bahagi ng sama-samang pagsisikap, tulad ng mga pampublikong pag-aayuno na inorganisa ng iyong simbahan o komunidad upang humingi ng solusyon sa mahahalagang isyu. Ang mga makasaysayang tauhan tulad nina Ezra at Esther ay nakilahok din sa pag-aayuno kasama ang iba upang humingi ng tulong mula sa Diyos. Tuwing Mayo, hinihikayat ang mga Kristiyano na makilahok sa National Day of Prayer and Fasting. Ang pag-unawa sa pag-aayuno, ang pag-aayuno ay naiiba sa pagdidiyeta. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa pagkain para sa pisikal na kalusugan, kundi isang espiritual na disiplina. May iba't ibang uri ng pag-aayuno, bawat isa ay may layuning espiritual at kadalasang sinasamahan ng panalangin upang mapalakas ang espiritual na paglago at katatagan. Taliwas sa ilang paniniwala, mahalaga ang espiritual na disiplina para sa mga Kristiyano tulad ng pagsasanay para sa isang sundalo. Bilang mga sundalo ni Kristo, dapat nating paunlarin ang ating kakayahang espiritual sa pamamagitan ng mga disiplina tulad ng pag-aayuno, na isang mahalagang aspeto upang mapaunlad ang lakas at kahandaan sa espiritual. Itinuro ni Jesus sa kanyang mga disipulo na kapag namamagitan ka para sa iba, maging para sa iyong kongregasyon o sa kaligtasan ng mga tao, asahan ang pagtutol ni Satanas. Ang pag-aayuno, tulad ng pag-akyat sa isang matarik na bundok, ay nangangailangan ng parehong espiritual at pisikal na pagsisikap.
Harapin ang paglalakbay na ito ng may malinaw na pagkaunawa sa kalikasan nito at alamin na bagamat maaaring mahirap ang daan, ang gantimpala ay napakalaki. Magsimula ng paunti-unti. Kung ito ang iyong unang pag-aayuno, makakatiyak ka na igagalang ng Diyos ang iyong unang hakbang ng pananampalataya. Ang maaaring tila maliit para sa iba ay maaaring maging isang malaking hakbang para sa iyo. Bukod dito, binibigyang pansin ng Diyos ang saloobin ng iyong puso habang ikaw ay nag-aayuno. Napakahalaga ng iyong pananaw sa panahong ito, tulad ng sa isang panukala ng kasal. Hindi ang haba ng panukala ang mahalaga, kundi ang sinseridad sa likod nito. Kaya't kapag sinimulan mo ang pag-aayuno, huwag mag-alala sa haba nito. Sa halip, ituon ang pansin sa pagtitiyak na nakatuon ang iyong puso sa Diyos. Siya'y omnisyente, pinahahalagahan ang katapatan ng iyong panalangin kaysa sa haba nito. Para sa mga baguhan, subukang magayuno sa pamamagitan ng pag-skip sa isang pagkain lamang. Sa tradisyonal na paraan sa Lumang Tipan, ang mga Hudyo ay nag-aayuno ng isang araw tuwing Yom Kippur, simula sa paglubog ng araw hanggang sa susunod na paglubog ng araw, ayon sa kalendaryong Hudyo. Sinabi sa Genesis one sa five, at ang gabi at ang umaga ang unang araw, na nagtuturo sa atin na sukatin ang ating mga araw mula gabi hanggang umaga. Maaring simulan mo ang iyong pag-aayuno sa pag-iwas sa hapunan, pagkatapos ay ipagpatuloy sa pamamagitan ng hindi pagkain ng almusal at tanghalian kinabukasan, pagkatapos ng paglubog ng araw na nagtatapos ng iyong pag-aayuno. Karamihan sa mga Hudyo ay nagkakaroon ng karaniwang hapunan upang basagin ang kanilang pag-aayuno. Ang pag-aayuno kasama ang iba, kahit na ang pribadong panalangin at pag-aayuno ang pundasyon ng lahat ng espiritual na paninindigan, ay maaaring lubos na magpayaman sa iyong karanasan. Kung ikaw ay baguhan sa ganitong espiritual na disiplina, isaalang-alang ang pagsisimula ng iyong pag-aayuno kasama ang isang kasama. Kapag nag-aayuno para sa isang partikular na kahilingan sa panalangin, maaaring maging kapaki-pakinabang na magkaroon ng kasamang mag-aayuno at manalangin kasama mo. Tunay ngang may lakas sa pagkakaisa. Sinabi ni Jesus sa Mateo six two, eighteen to nineteen, Tinitiyak ko sa inyo, anumang itali ninyo sa lupa ay itatali rin sa langit, at anumang kalagan ninyo sa lupa ay kakalagan din sa langit. Muli sinasabi ko sa inyo, kung dalawa sa inyo sa lupa ang magkaisa sa paghingi ng anumang bagay, ito'y ipagkakaloob sa kanila ng aking Ama na nasa langit. Ang mga talatang ito ay hindi lamang nagpapakita ng kapangyarihan ng panalangin, kundi pati na rin ng lakas na matatagpuan sa mutual na pangako. Maaaring ihambing ito sa pagpaplano ng isang paglalakbay kasama ang iba. Nagiging mas hindi malilimutan ang karanasan kapag pinaplano, pinapangarap at tuklasin ito ng magkasama. Sa katulad na paraan, ang pagbabahagi ng iyong pag-aayuno sa iba ay nagiging mas masaya at nakatutok ang iyong mga panalangin. Bukod dito, ang pag-aayuno kasama ang isang kasama ay nagdudulot ng karagdagang mga benepisyo. Nagbibigay ito ng pagkakataong pag-usapan ang anumang pagdududa, tanong o takot. Kung ang ideya ng pag-aayuno ay tila nakakatakot, ang suporta ng isang kaibigan ay makakatulong sa iyong harapin ang mga hamon. Maaari din kayong mag-usap sa pamamagitan ng telepono para sa payo o pampasigla na maaaring maging tulong na kailangan mo upang magpatuloy sa iyong espiritual na disiplina. Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Ang pag-akyat sa bundok ng mag-isa ay isang individual na hamon kung saan ang tagumpay ay iyo lamang. Gayunpaman, kapag inakyat mo ito kasama ang iba, ang tagumpay ay nagiging ibinahaging kagalakan. Sa tuktok, maaari kayong magdiwang ng magkasama, magbahagi ng mga yakap at magtamasa ng kolektibong kasiyahan sa inyong tagumpay. Sa katulad na paraan, kapag natapos mo ang isang pag-aayuno kasama ang iba, ang pagdiriwang ay pinayayaman ng pagkakaisa. Ang ibinahaging kagalakan ay nagbibigay ng mas matamis na lasa sa tagumpay. Bukod dito, ang pag-aayuno kasama ang kaibigan ay nagbibigay ng benepisyo ng pananagutan. Ang kaalaman na may nakakaalam ng iyong pangako ay maaaring pigilan kang bumigay sa tukso na kumain ng merienda o sirain ang iyong pag-aayuno ng maaga. Kung nakaranas ka ng magkasama sa isang kaibigan para maglakad o tumakbo para sa kalusugan, alam mong mahalaga ang isang kasama upang manatiling tapat sa layunin kahit sa mahirap na mga oras. Habang maaaring kaya mo nang mag-isa, ang pagkakaroon ng kasama ay maaaring magbigay ng kinakailangang suporta kung nahihirapan ka. Pag-aayuno ng may layunin.
Bago simulan ang iyong pag-aayuno, magmuni-muni ng malalim upang maunawaan kung bakit mo ito ginagawa. Maraming dahilan para mag-ayuno. Bawat isa ay mahalaga sa sarili nitong paraan. Maaaring mayroon ka ng tiyak na layunin sa isip. Isipin si David nang harapin niya si Goliath. Habang walang ibang sundalong Israeli ang nangahas na labanan ang higante, bawat isa ay nagbibigay ng iba't ibang dahilan. Si David ay may malinaw at kapani-paniwalang dahilan upang harapin ang labanan. Ang pag-aayuno ay higit pa sa pag-iwas sa pagkain. Ito'y pinapagana ng layunin. Handa ka bang isakripisyo ang iyong mga kaginhawahan para sa isang mas mataas na layunin? Gumawa ng listahan ng iyong mga dahilan at isulat ito sa papel upang gawing konkreto. Ang pagtago ng iyong mga layunin sa isipan ay maaaring maging malabo o mawala, habang maaaring mayroon kang pangkalahatang ideya kung bakit mo nais mag-ayuno. Ang pagdodokumento ng mga dahilan ay makakatulong upang linawin at patalasin ang iyong focus. Maghanda ng mabuti para sa iyong pag-aayuno. Huwag itong harapin ng basta-basta o walang tamang pagsasaalang-alang. Hangarin ang tagumpay dahil ang kakulangan sa pagpaplano ay kadalasang nauuwi sa pagkabigo. Iwasang mag-ayuno lamang bilang pagsubok ng tibay. Ang ilan ay humaharap sa pag-aayuno ng may pag-iisip na susubukan ko hanggang magutom ako, na nauuwi sa mabilis na pagsuko kapag naramdaman ang unang tanda ng discomfort. Sa halip, gumawa ng tiyak na pangako na mag-ayuno ng buong araw, anuman ang mga hamon na maaaring dumating. Sa paggawa ng desisyon na mag-ayuno, iniiwan mo ang simpleng pag-iisip tungkol sa espiritual na paglago at aktwal na hinahanap ang presensya at tulong ng Diyos para sa iyong partikular na layunin. Tungkol sa mga uri ng pag-aayuno, isa sa mga dapat bigyang pansin ay ang ganap na pag-aayuno, na nangangahulugan ng pag-iwas sa lahat ng pagkain at tubig. Isang halimbawa mula sa banal na kasulatan ay ang karanasan ni Pablo pagkatapos niyang makatagpo ang Panginoong Hesus sa daan patungong Damasco. Siya ay naging bulag sa loob ng tatlong araw at hindi kumain ni uminom, Gawa nine nine. Para sa mga baguhan, hindi inirerekomenda na magsimula agad sa ganap na pag-aayuno.
Ang ganitong uri ng pag-aayuno ay karaniwang inilaan para sa mga taong dumaranas ng matinding kaguluhan o naghahanap ng solusyon sa malalaking problema tulad ng pagkalaya mula sa mga bisyo o pagharap sa seryosong mga espiritual na hamon. Ang normal na pag-aayuno ay karaniwang naglalaman ng pag-iwas sa lahat ng solidong pagkain at ang pagkonsumo lamang ng likido. Madalas banggitin sa Bibliya ang ganitong uri ng pag-aayuno bilang panahon kung saan walang kinakain na solidong pagkain, bagamat madalang itong magbigay ng detalye tungkol sa pag-inom ng likido. Halimbawa, sa panahon ng kanyang pananatili sa ilang, si Jesus ay hindi kumain ng anuman at nagutom pagkaraan nito, Lucas four two. Ngunit walang binanggit kung siya ay uminom ng likido. Sa modernong pagsasagawa, ang mga nag-aayuno ay maaaring piliing umiwas din sa mga inuming nagbibigay lugod tulad ng soda at matatamis na katas ng prutas, na naayon sa tawag ng lumang tipan na magpakumbaba sa panahon ng pag-aayuno. Isaiah fifty-eight three. Ang bahagyang pag-aayuno, isa pang uri ng pag-aayuno, ay tumutukoy sa pagpigil sa ilang uri ng pagkain at inumin, ngunit hindi lubusang pagtigil sa pagkain. Karaniwan itong tinutukoy bilang Daniel Fast, batay sa halimbawa ng propetang si Daniel na piniling umiwas sa pagkain mula sa hapag ng hari. Sa Daniel one twelve, sinabi ni Daniel, "Subukin mo ang iyong mga lingkod sa loob ng sampung araw. Bigyan mo kami ng mga gulay na makakain at tubig na maiinom." Napatunayan na walang masamang dulot ang ganitong dieta kay Daniel at sa kanyang mga kasamahan. Bukod dito, inilarawan sa Daniel ten three ang isa pang bahagyang pag-aayuno kung saan umiwas siya sa masasarap na pagkain, walang karne o alak na dumampi sa aking mga labi, at hindi ako gumamit ng anumang pabango hanggang matapos ang tatlong linggo. Narito ang mga iniiwasan ni Daniel. Masasarap o malalasa na pagkain katulad ng mga panghimagas tulad ng donuts o cake. Karne, kaya't nagkaroon ng dieta na walang karne. Alak at posibleng iba pang inuming nagbibigay lugod na nagpapakita ng mas malawak na pagpipigil sa mga indulgence. Ang pag-aayuno ni John Wesley bilang tagapagtatag ng Kilusang Methodist, binigyang diin ni John Wesley ang espiritual na paghahanda ng kanyang mga mangangaral. Bago ang bawat quarterly conference na ginaganap man sa bagong kapilya o sa London, si Wesley ay nagsasagawa ng ten araw na pag-aayuno, kung saan tinapay na gawa sa buong butil at tubig lamang ang kanyang kinokonsumo.
Ang regimen na ito ay hindi lamang isang personal na disiplina, kundi isang espiritual na paghahanda upang mapalakas ang kanyang ministeryo. Ang malalim na epekto ng mga pagpupulong na ito ay makikita dahil ang mga Methodist na mangangaral ay umaalis na puno ng sigasig at determinasyong magdulot ng pandaigdigang pagbabago. Ang kanilang pagsisikap ay nagresulta sa pagtatatag ng pinakamalaking protestanteng denominasyon sa mundo na nagpakita ng banal na pagpapala sa dedikasyon ni Wesley sa pag-aayuno at panalangin. Ang pag-aayuno sa pag-ikot. Ang ganitong uri ng pag-aayuno ay hindi karaniwang ginagawa sa mga Kristiyanong gawain, ngunit mas madalas ginagamit para sa mga medikal na dahilan, partikular na upang matukoy ang mga alerhiya o masamang reaksyon sa tiyak na grupo ng pagkain o para sa detox ng katawan. Karaniwan, nagsisimula ang tao sa isang normal o ganap na pag-aayuno sa loob ng isang araw. Pagkatapos nito, isang tiyak na grupo ng pagkain lamang ang ipinapakilala bawat araw sa loob ng susunod na anim na araw. Ang maingat na pamamaraang ito ay nagbibigay daan upang obserbahan ang reaksyon ng katawan na nakakatulong sa pagtukoy ng anumang problemang pagkain sa pamamagitan ng proseso ng eliminasyon at pagbubukod. Kapag nagpaplanong mag-ayuno, mahalagang isaalang-alang ang ilang salik na angkop sa iyong personal na kalagayan at layunin ng pag-aayuno. Salik para sa mga baguhan. Kung bago ka sa pag-aayuno, inirerekomenda na magsimula sa hamong kayang gawin. Ang isang araw na pag-aayuno sa estilo ng Yom Kippur na nangangahulugan ng pag-iwas sa pagkain ngunit maaaring uminom ng likido ay isang mabuting simula. Makakatulong ito sa iyong katawan at espiritu na masanay sa karanasan nang hindi ka masyadong nabibigla. Para sa mga humaharap sa seryoso o patuloy na issue ngunit bago sa pag-aayuno, maaring mas praktikal na mag-ayuno ng isang araw bawat linggo sa loob ng tatlong linggo kaysa agad sumabak sa mas mahabang tatlong araw na pag-aayuno. Ang unti-unting diskarte na ito ay nagbibigay daan sa iyong sanayin ang iyong kakayahan sa pag-aayuno at makapag-adjust ng pisikal at espiritual. Salik ng pag-aakma, iayon ang uri ng pag-aayuno sa iyong partikular na pangangailangan.
Para sa mga karaniwang espiritual na hangarin, maaaring sapat na ang normal na pag-aayuno kung saan nag-aabstinensya ka sa solidong pagkain ngunit umiinom ng likido. Kung humaharap ka sa mas seryoso o komplikadong issue, isaalang-alang ang mas mahigpit na pag-aayuno na maaaring may mas malalaking restriksyon. Tinitiyak nito na ang tindi ng iyong pag-aayuno ay tumutugma sa bigat ng iyong layuning panalangin. Comfort factor, mahalagang siguraduhin na ikaw ay komportable at may kapayapaan sa iyong piniling uri at haba ng pag-aayuno. Sa pag-aayuno, hindi dapat magkaroon ng puwang para sa alinlangan o pagkakonsensya. Pumili ng pamamaraan ng pag-aayuno na tama para sa iyo, isang uri na hindi magdudulot ng labis na pisikal o emosyonal na stress. Ang ganitong kaginhawaan ay magpapahintulot sa iyong mas tutukan ang espiritual na layunin ng pag-aayuno na magpapalakas ng bisa nito at magdudulot ng personal na paglago. Timing factor. Kapag nagpapasya tungkol sa pag-aayuno, isaalang-alang ang iba't ibang salik na maaaring makaapekto sa iyong schedule at pangkalahatang kahandaan. Suriin ang iyong lingguhang gawain upang matukoy kung aling mga araw ang pinakamainam at hindi makakasagabal sa pag-aayuno. Isaalang-alang din ang mga darating na espesyal na okasyon tulad ng Thanksgiving, Pasko, kasalan, o iba pang selebrasyon kung saan maaaring hindi angkop o praktikal ang pag-aayuno. Mas mainam na magsimula sa isang abot kayang isang araw na pag-aayuno kung ikaw ay baguhan, upang masukat mo kung paano tumutugon ang iyong katawan at emosyon nang hindi ka nabibigla. Habang sinisimulan mo ang iyong unang pag-aayuno, tandaan na ito ay isang akto ng pananampalataya. Kinikilala ng Diyos ang katapatan ng iyong layunin at pararangalan ang iyong mga pagsusumikap. Panalangin, naway bigyan tayo ng Diyos ng karunungan upang maunawaan ang espiritual na layunin at benepisyo ng pag-aayuno at ipaalala sa atin na hindi lamang ang pag-iwas sa pagkain ang nagpapalapit sa atin sa Kanya, kundi ang katapatan ng ating puso at ang ating hangaring magkaroon ng mas malalim na ugnayan sa pamamagitan ng panalangin. Naway mag-ayuno tayo hindi upang makita ng iba, kundi upang makita ng Diyos na nakakakita ng lihim at nagpapala ng hayagan. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa lakas at disiplina na hatid ng pag-aayuno na nagtuturo sa atin na mas umasa sa Kanyang probisyon at mas mabawasan ang pagtitiwala sa ating sariling lakas. Amen. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito, hinihikayat kitang mag-subscribe upang manatiling updated sa aming mga susunod na video.
Sama-sama nating maibabahagi ang kaalaman at mapapalalim ang ating pag-unawa. Salamat sa pagsama sa akin at naway pagpalain ka ng Diyos.